What's up everyone? It's me, Boy Balakero, and I'm back for another video. So for today's video guys, ay bibihisan ko yung tatlong santo namin. Uh, basically, dalawa lang kasi si Santa Rita ay wala dito. So guys, for today's video ay bibihisan ko si San Bartolome tsaka si San Aloysius de Gonzaga para sa exhibit uh, sa Saint Louis College, Cebu. Uh, itong Saint Louis guys ay uh, nagkaroon na din ng exhibit or nakasali na din kami ng exhibit dati uh, na na-organize ng school. Uh, but it was a, a Marian exhibit, but this time it's an exhibit of the different saints. Kasi naman guys, um, every November first is All Saints Day, so they have this exhibit of the different saints uh, in line with the celebration of All Saints Day. Well, anyway guys, um, yan nakabihis. Uh, hindi yan yung susuotin ni San Bartolome, but bibihisan ko pa siya. Tsaka si San Aloysius de Gonzaga, yung patron saint ng school. So, i-exhibit din namin siya guys. Kasi nga, uh, uh, kung nakita niyo sa previous vlog ko na si San Aloysius de Gonzaga ay malapit sa puso naming magkakapatid kasi nga we are an alumni of the school. And kaya meron kaming uh, imahe ni San Aloysius de Gonzaga. So guys, bibihisan ko sila for our video today. Pasensya na kung medyo <laughs> haggard ako ngayon kasi naglinis ako ng bahay at saka ng um, sa mga alaga ko guys, no. So yan, bibihisan ko na sila ngayon. By the way guys, yung exhibit nga pala ay bukas, uh, bukas yung ingress. So by Monday is the opening, but I'll try my best na maka-attend ako ng opening kasi may pasok kami. So I'll try my best pero I'll not promise na makapunta ako sa opening. Pero siguro uh, after, kung hindi man ako makapunta sa opening ay siguro pag out ko sa work ay pupunta ako sa exhibit guys para uh, tingnan yung, uh, yung other um, images na sumali sa exhibit. So ayan, bibihisan ko na sila guys. Hi guys, so ayan, ang una kong bibihisan ay si San Aloysius. So kita nyo naman guys, um, ito yung damit niya. Pero since hindi pa kami naka-order o nakapagawa ng damit ahead of time kasi wala masyadong oras. So yung gagawin ko lang ngayon ay um, i-recycle ko yung white vestment niya, uh, yung old outer vestment niya, tsaka yung black vestment ni San Bartolome. I'll try to combine po kung okay lang ba kasi kung ito naman medyo ano, maalikabok, tsaka siguro maubusan kami ng oras o wala kami, wala na akong oras para makapagpagawa ng damit ni San Aloysius. So I'll do my best to execute um, combining an old vestment.
So, ito yung sinasabi ko guys na white vestment ni San Aloysius. Um, ito, yung outer white niya. Actually, sa kanya naman talaga to guys. So, ayan, we'll try to com I'll try to combine po. Tsaka, itong black na vestment ni San Bartolome guys. So, I'm hoping na kasha and I'll be able to execute uh, the vestment properly. So, before anything else guys, bago ko siya bibihisan ay aayusin ko muna yung kamay niya kasi medyo umaalog-alog. So, lalagyan ko ng wire tsaka screw para matighten up at hindi na umaalog yung kamay niya. Guys, stop ko muna yung video um, kasi dadamitan ko si San Aloysius and wala pa siyang inner vest, wala siyang inner vestment, so hindi man pwedeng expose yung um, poon na sagrado na walang inner vestment guys. So, um, i-film ko lang ulit guys kapag tapos ko na siyang bihisan. So, ayan guys, uh, napasuot ko na kay San Aloysius yung damit ni San Bartolome. Kung nakikita niyo naman may mga trimmings pa. So, yung gagawin ko ngayon ay uh, pupunasan ko siya ng wet wipes guys. Actually, okay lang guys na wet wipes yung gamitin niyo sa paglinis ninyo mga poon as long as it's not alcohol based para hindi masira yung environment. So, yan, it's alcohol free naman yung wet wipes na ginamit ko. Kaya safe, safe siyang gamitin guys. So, linisin ko muna si San Aloysius guys. So, ayan guys, Tapos ko nang linisan si San Aloysius sa uh, gamit ang wet wipes. Nga pala guys, ay nalagyan ko na ng wires itong ano niya, itong braso niya, tsaka ibang parte ng kamay niya para hindi umaalog. So kita niyo naman guys, sturdy na talaga yung kamay niya. So ayan, so ipapasok ko lang sa kanya yung puting vestment niya sa labas para we'll see to it, para ma-check natin kung okay lang ba na ito yung ipapasok natin sa kanya. So ito yung puting vestment niya guys, no, sa labas. So I hope okay na siya tingnan guys. Actually sa kanya naman talaga to. So <clears throat> hindi ko alam kung babagay ba to sa ano, itim na ayusin ba itong mga damit. So ayan siya guys. Oh, ayan siya guys. So yung tali ay nilagay ko sa loob para hindi naman siya ano, stop din sa mata. So nilagay ko sa loob yung tali guys. Kung makikita nyo yan. Tapos ipipin ko na lang to guys para hindi siya umalis. So ipipin ko muna siya guys para maayos ko.
So, I'll see to it lang na maayos yung pagkapin niya para hindi obvious, no? Ito siya guys. So, yan guys, tapos ko na mapin lahat ng uh, parts ng kanyang white vestment. So, ngayon ilalagay ko na yung areola ni San Aloysius. Yan. So, lastly guys, ilalagay ko na yung cross guys na isa sa kanyang iconography, since he is a devotee to the Immaculate Heart of Mary and to the Sacred Heart of Jesus. So, ayan, lalagay ko na guys. Para tapos na tayong bihisan si San Aloysius de Gonzaga. So, ayan guys, um, ilagay ko na yung cross sa kay San Aloysius at tapos ko na siyang bihisan. So, ayan guys, I'll give you a closer look on paano ko na bihisan si San Aloysius. So, ayan si San Aloysius guys for a closer look. Kanyang areola. Yan yung mukha niya guys. Yung cross. Tsaka yung vestment niya. Sorry, medyo makalat sa likod guys. Yan yung vestment niya kanina. So, ayan. Sana ay nagustuhan nyo at sana ay bumagay din sa kanya.
Ayan. Medyo may mga damages sa kamay niya guys. Uh, hindi pa rin namin siya na ipa-incarna kasi nga wala nang oras. Pero hopefully in time ay may pa-incarna namin siya guys. Pati yung cross, uh, tingnan niyo nasira sa pag-ship to guys. So, yan lang muna. Um, I hope it's enough. Yan, medyo bitin siya guys sa kanyang damit. Kasi kay San Bartolome to. And uh, actually, hindi naman siya masyadong obvious kapag tinutupi lang to ng maayos. Yan. Yan, ready na siya for the exhibit. So, ang susunod ko namang bibihisan ay si San Bartolome. Yan guys, tapos na ako kay San Aloysius. So, si San Bartolome na yung uh, bibihisan ko. So, ayan guys, andito na si San Bartolome at bibihisan ko na siya sa investment para sa exhibit bukas. Okay. So, ayan guys, tanggalin ko muna yung mga iconography niya, tsaka yung um, payo niya, tsaka itong accessories niya, tapos ibibihisan ko si San, si San Bartolome guys, para mas simulan ko na yung pagbibihis sa kanya. Nga pala guys, um, ito yung papasuot ko kay San Bartolome. So, ito guys, yung yellow vestment niya, na sinuot niya nung uh, Easter Sunday two thousand twenty-one. I mean twenty-two, nung unang Primera Salida niya, na nabili ko kay Sir Louis David Jesus. Tsaka, I'll pair it with um, this satin blue na plain na tela guys, na ipapakapa ko kay San Bartolome. So, I hope um, maayos ko yung pagbibihis sa kanya guys. Simple lang yung um, simple lang yung uh, vestment na ipapasuot ko sa, sa kanya guys. Tsaka siguro, uh, maybe, maybe, um, ipapasuot ko din to kung uh, pwede pa. Okay? So, sisimulan ko na yung pagbibihis kay San Bartolome. Ito yung ano guys, yung third class relief na nakalagay sa toka.
So guys, ayan, napasuot ko na kay San Bartolomeo yung yellow vestment niya. And I combine it with this blue uh, satin na tela. Actually guys, hindi ko pa alam kung ano yung gagawin ko sa tela guys. So, si San Bartolomeo na pa yung bahala sa akin. Ewan ko, pumasok lang talaga sa isip ko guys na yellow at blue combination yung ipapasuot ko sa kanya. Siguro ito yung gusto ni San Bartolomeo. Actually guys, I've been looking for this um, tela noong Holy Week uh, sa Easter Sunday, pero hindi ko siya nakita guys. Nakita ko lang to um, one week after or a week after ng Easter Sunday or Easter Sunday procession. So siguro it's the time na ipapasok ko to kay San Bartolomeo.
So, ayan guys, um, nilagay ko na yung kapa niya. Tapos, nilagay ko itong um, tassel guys as his belt. So, tatapusin ko muna guys. Guys, San Bartolome. Pero hindi pa ako tapos guys. So, I'll make some final touches muna bago ko i-reveal. Uh, I mean, bago ko kayo bigyan ng closer look yung pagbibihi, pagbibihis ko kay San Bartolome. So guys, ayan, tapos ko na bihisan si San Bartolome. At yan, nilagay ko rin itong soft velvet na tela. Tapos, ayan, yellow and blue combination with matching maroon. So, I hope guys na ano sa tingin nyo guys, uh, bumagay ba sa kanya. Ngayon, as a final touch, nilagay ko na itong payong niya. Para, ayan, tapos na tayo guys. And, and lastly, itong third class relic niya guys. So, ayan. May pangalan ni San Bartolome. Nasa unang ko pala ito guys. Itong relic niya. And lastly, yung payong niya guys. So, ayan guys, I'll give you a closer look kung paano ko binihisan si San Bartolome. Guys, here is the closer look kung paano ko binihisan si San Bartolome. Ayan, yung mga puso ko guys, nakatago sa likod. Ayan, perfect na perfect siya. Yung fit niya. Ayan. San Bartolome. Yung relic niya.
Mm. Yan. So, ready na sila guys. Tomorrow na yung ingress namin sa exhibit and on Monday yung opening ng exhibit. So that's it for our video for today mga kabalakeros. And if you like this video, don't forget to hit the like button, share to your friends, and comment down below kung ano yung masasabi nyo sa vestment ni San Bartolome at saka kay San Aloysius de Gonzaga. Kung bagay ba sa kanila o kung may mga suggestion kayo guys, pwede nyo pang i-comment below. And if you're still new to my channel, don't forget to subscribe and hit that bell button for you to be updated on my next uploads. Till the next video mga kabalakeros, bye!